Dito kami ngayon na naman sa parke. Ito guys.
Yeah,
Seaweeds.
the real state
Wala naman kami ibang puntahan.
like no,
Dito ang kami ni bata.
he is actually insane. Like he is actually like proper dangerous. Like you actually have a monster. And oh no, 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 yeah, no, I'm not even joking. Like he's insane because how he learned to be an actor, he learned to be an actor. And maybe I want to and I like I'm like, I want to be an actor, and learning how to like bend an arm, bend an arm. And you got to learn an actor I actually but they say
Ang ginagawa namin dito, magkain lang kami ng chips. Baon kaming chips. Cup chips.
Grabe guys, araw-araw ang mga tao. Diyan lang kami dyan sa giant squash na yan. Oh.
Wala palang butas, ano lang, parang kalabasa talaga siya na ginadayo nila. Dinadayo nila.
The famous
Ang sarap matulog dito sa lilim ng punong kahoy. Kaya itong mga bakasyonista dito sila nag-uupo. Lumalayo sila sa mga bahay-bahay nila kasi At least doon sa, kasi sa bahay nila, kailangan nila ng AC. Dito, Do you see the squirrel?
You see what I mean? Yeah.
I think that's your dad, but I think that's Jim's dad.
Kanina, walang tao dito. Ngayon, pumunta kami, marami ng tao. May mandarin pa kami, guys. You want mandarin?
Mm.
Masarap. Nakakatanggal stress dito, guys, kasi makikita mo yung alam mo yung parang kalikasan.
Dad,
After this, we will kick the ball, yeah? You remember we went there in the morning? We went there with the dancing hall. Malawak ang Hyde Park.
Oh, yeah. There's a big
Yeah,
Yeah,
Pagdating ng panahon. Kakainggit naman itong mga nagbibisikleta.
And it's the same car, like
Sana matutunan ko din magbisikleta para ganyan na lang. Oh. Hindi ka nabibili ng gasolina. Nauso dito sa London ng bisikleta. Maanghang. Tama nga.
And water.
Come down from the mahangin, Ramsey. Sabi ko, aakyat kami dyan sa puno na inakyatan namin kahapon. Andyan naman yung dalawang unggoy. Dapat dyan kami pumwesto kanina, Ramsey. Look at.
Here, Dada.
Thank you.
Bale, nakaluto na tayo. Kakailyan. Ito ang pinakamahirap. Dito kami sa park. Nakaupo lang kami. Gusto namin mag-akyat-akyat. Eh, mainit pa. Tsaka ang daming tao doon. Oh. Mas maganda dito sa lilim ng punong kahoy. Ramsey, I will eat all, oh. There is something in your nose. I will eat all the mandarin. Don't ask me. You want?
I'm still not. I'm feeling well. If I say I'm not feeling well, if I say I'm feeling well, talk to me.
Ayan siya guys, oh. Eh, ano ko dyan para.
Dada? What? <laughs>
Dito na dyan.